Hello, ka-winners!
Saan ka daw pupunta? Ba't daw ikaw ay nakapunta doon?
Nakabihis ka mabuti ah. Bumisita lang kami ah.
Sasama.
Papatayin ko headlight ko ah. Oh. Diba? Ng Batis Aramin. Diba? Ito ang masarap dito sa Batis. Diba? Yan oh. Crispy pata oh. Pampabata oh. Yan. Siyempre healthy living, diba? So yan. Hello mga ka-winners! <laughs> Nandito na tayo sa Batis Aramin, diba?
Hi, mga ka-winners.
Super lamig, super lamig. Tiger, mga marites to eh.
Yes, of course.
<laughs> Tiger ka dyan.
Diba? Mag-hi naman kayo mga ka-winners.
Ka-winners.
Hi! Ganito ba?
<laughs> Kainis.
Ganyan.
<laughs> Yan, alam na alam.
Madam, madam, ano to? Ano tong lutong chicken to?
That is salted egg fried chicken wings.
Wow.
Yan.
How about this one?
This is sinugno.
What's sinugnog?
Grilled tilapia over coconut milk sauce.
Okay.
Nice. Ay, syempre ito.
And then, of course, the crispy pata and coleslaw.
Diba? Crispy pata. And favorito ni Bliss, coleslaw.
Favorite mo ba yun?
Syempre, gulay ang gusto niya.
Ba?
<laughs> Oo nga.
Gulay. Tamo, nagbubulungan na talaga mga marites talaga to. Ito unahin natin. Crispy pata.
Masarap yan.
Diba?
Ito. Move natin konti na.
Batis Aramin style.
Hindi tayo kasya. Masarap ba?
Up.
Actually, ang dinner namin eh.
Malutong. Hello, ka-winners!
Saan ka daw pupunta? Ba't daw ikaw ay nakapunta doon?
Nakabihis ka mabuti ah. Bumisita lang kami ah.
Sasama ka daw ba kay Coach Bujing?
<laughs> Yan na. Sinugdok. Tatry natin.
Sinugno!
Sinugno!
Ngan!
Yun.
Ha? Ano?
Walang sinugnok.
Ano?
Sinugno.
Sinugno.
Wow.
Sinugno. Ayan, tatry natin to. Titikman natin itong sinugno. Taan.
Yes.
Diba? Ano ba masasabi mo dyan?
Favorite ko yan. Masarap yan.
Yun nga, ikaw nga daw nag-request. Ah, ikaw nag-request niya.
Ay.
Iniihaw muna yung isda, tapos tsaka ginagataan.
Ah, diba?
Ginagataan.
Yes.
Malasa.
Masarap.
Malas. Ito ah. Ginataan. Sinugno. Ayan. Tilapia.
Tapos yung ano, yung gulay niya, mustasa.
Sinugno. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Saan mo papaupuin? Sino mo papaupuin mo?
Dito.
Ah, dito, dito.
Dito, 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 dito.
Okay, dyan, dyan. Upo dyan yung first aid.
First aid.
Bakit? <laughs> Di pag binaga dyan, durog siya.
Para may pipigil.
<laughs> Tense yung border, oh. Ayan, ang natapilok. Ayan, ah. Dahil sa ganda ng court. Intense. Ang dami mong fans, ang dami mong fans. Di ba? Ayan. Shout out, shout out!